Oh, mabutbuteng kami pay lang, ma'am. Adda kua latta. Traumatic, ma'am. Haanak pay lang nakaturog met di rabii.
Tila hindi pa rin makapaniwala si Gary na sa isang iglap, naabo ang limang dekada nilang tahanan. Ito'y matapos madamay sa sumiklab na sunog sa Barangay Campo Filipino kahapon, August 27.
Lutlutuak ti 5:30. Tapos, agraraw da di war. Di sinirip ko di second floor, di likod. Ni, nagpigsa di asukan, ma'am. So nga paspas nga inalak met di kuanan, di agas ni kabsat ko ken ni papak. Tumaray kami di likodan. Nagpaspas nga kuan, ma'am, nga pumigsa di apoy.
Sa ngayon, sa Barangay Hall muna sila nagpapalipas ng gabi kasama ang dalawa pang pamilyang nasunugan. Pero sa kabila ng trahedya, determinado pa rin silang magpatuloy sa buhay.
Siguro in-inayad manen, ma'am, nga kuan, nga no maiayos siguro diay, ma'am. Malinisan. Siguro, kua tayo manen, agrugi tayo manen siguro diayen nga kuan, o agpatakder lang uray bassit lang nga balay lang nga uray di abong-abong lang nga bassit, ma'am.
Bumuhos din ang mga tulong mula sa iba't ibang mga ahensya gaya ng mga damit at pagkain.
Pero tuloy-tuloy pa rin ito kasi kawawa yung mga, especially mga estudyante na talagang nasunog talaga. Ang pati mga laptops nila, sunog lahat, gamit nila sa school. Kaya ang ipapasalamat lang natin, sabi ko, eh, naisalba yung buhay nyo.
Pero ang barangay, tila hirap sa pagbibigay ng pinansyal na tulong sa mga nasunugan.
Ang hirap eh, kasi for the first time to na na-experience namin nito sa ating barangay na ganito, na malaking trahedya, no? Kasi usually, mga mild lang yung nangyayari dito sa barangay. Manageable siya, kaya naming diskartehan. Pero this time, ang challenge sa amin is yung napakahirap, hindi mahirap, talaga hindi pwede maglabas ng budget ng barangay kung walang declaration, especially sa disaster. Meron kasi budget ang ano, sa disaster ng barangay. Pero hindi pwede ilabas yung hangga't hindi naglalabas ng declaration si Mayor. Eh, hindi naman tayo, ano, nasa calamity ng city.
Patuloy pa rin namang iniimbestigahan ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng sunog. Mula sa walong pamilya o 39 na indibidwal na apektado ng sunog kahapon, umakyat na ito sa 11 pamilya o 53 indibidwal. Umabot na rin sa humigit kumulang 900,000 pesos ang iniwang pinsala ng sunog.
So, bale, kwan, under investigation pa rin. Kumuha pa lang kami ng mga samples. And then, ipapadala pa namin yun sa national headquarters for, kwan, analysis, ma'am. Nagkaroon po ng rekindling kasi yung bahay na, kwan, kung makikita niyo yung bahay na natumba, yun po ulit yung nasunog. Pero malayo naman siya sa mga ibang kabahayan pa. So at least naman pinuntahan kaagad ng mga firefighters natin para iapula. Yun nga po ang Ni-make sure nila na maapula nila yung sunog ngayon at probably tanggalin na rin yung nag-collapse na bahay kasi made of light material yun kaya madaling masunog ulit. So bale, hopefully matanggal na nila ngayong araw din, ma'am.
Mag-uusap pa ang BFP at ang barangay para sa planong pagsisimula ng clearing operation sa mga nasunog na bahay. Panawagan naman ng barangay sa mga nais magpaabot ng tulong sa mga nasunugan, mas mainam na ibigay na lang ito sa barangay hall ng Barangay Campo Filipino para agad itong maipaabot sa mga nasunugan. Ito ay para maiwasan ang pananamantala ng ibang tao. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.